Naging report ng PDEA tungkol sa four thousand twenty-seven barangays na na-clear sa panahong July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five. Tandaan po natin, may certain period. Yung sinasabi po na twenty thousand plus na na-clear na barangay, maliwanag po na yun po ay as of June twenty twenty-five. Kung meron twenty thousand plus po as of June twenty twenty-five, yan po ay total na, na sang-ayon sa PDEA ay barangay uh, cleared at uh, hindi lamang po sa panahon ni Pangulong Marcos kundi pati po sa mga nakaraang administrasyon. Dahil as of two thousand three or rather October twenty-seven, two thousand three, sinimulan na po itong Barangay Drug Clearing Program. Uh, kumbaga eh, noon pa po ito ginagawa pero noong twenty seventeen po nagkaroon na po ng muli da, ng bagong data, then nagkaroon ng mga panibagong guidelines. So yung pag sinabi po natin na twenty thousand plus, hindi po yun lamang sa panahon ng Pangulo Marcos Junior